Hello guys! So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang dinner namin. Ginawa ko siyang ano, siya, tempura siya, 'di ba? Pero nung binili ko siya, ang nakalagay, torpedo prawns. So, titingnan natin kung magugustuhan siya ng banana ko kasi ang banana ko ayaw ng uh, seafoods. Ang gusto niya ay uh, more on baboy and uh, beef. Hindi rin siya masyado mahilig sa chicken. Pero recently, nagluto ako nung ano, nung lax. Ayun, nagustuhan naman niya. Tapos, sunod, mm, kahapon, shrimp naman kami. Ano ako, nagawa akong carbonara. Tapos, may shrimp, ang halo shrimp. Tapos, ngayon naman guys, yung tempura. Sabi niya pa naman sa akin kanina, anong dinner natin mamaya? Ayoko nung ano ha. Yung parang ano daw. Uh, ang tawag niya dun? Eh, basta hindi siya nasasarapan <laughs> sa ganun kasing pagkain. So ngayon guys, ipapatikim ko sa kanya ang tempura since never pa niya ito natikman. Kaya abangan natin mamaya kung magugustuhan niya. Tingnan nyo guys ang hair ko. Medyo nagpa-fly away na siya. Hmm. Kaya papaggugupitan ko yan siya. Papagupitan ko na siya pero wala pa tayong budget. <laughs> Kaya sa katapusan na natin siya papagupitan. Mm-hmm. Pagupit dito guys, eight hundred. Mm-hmm. Tapos yung pakulay, nagpapakulay ako dati three five. Kasi kaya hindi na ako nagpapakulay. Ako na lang mismo nagkukulay. Para magtipid tayo sa ibang bagay. O, diba? Mm. Tingnan nyo guys yung bulaklak ko. Ang ganda. Gulo ng bahay namin. Ang ganda ng bulaklak ko, diba guys? Oh. Tiyan. Tiyan. <laughs> Parang buang. Ganun yung mga uso ngayon na palabas eh. Ay, na, na reels. Yung ginaganon-ganon yung ano, yung camera. Tapos meron pa nga pag sumasayaw eh. <laughs> Ay nako. Kasi guys, kakain na ako kasi yung asawa ko may customer. Uh, meron, may customer. May kausap siya sa labas. So, tingnan natin mamaya. Pipicturean, ay pipicturean. Bibidyohan ko siya mamaya kung magugustuhan.
Yun yung ginawa kong sausawan. Mm.
No.
<laughs>
Oh, it's claro.
It's carrot.
Det er kanin.
It's carrot. <laughs> Sabi niya kanin. Pagkain daw ng kanin. Ng rabbit. <laughs>
Mom.
Nag-utot pa to. <laughs> Buyag-buyag. Hindi ko yan siya pinipigilan mag magutot, excuse me. <laughs> Sa mga kumakain. Ako pala kumakain. <laughs> Oh, no. Mm. Buyag-buyag, ang tagal ng papa niya. Malamig na yung hinanda ko. Ano lang namin mamaya initin. Oh guys, nagpalit namin ng kortina. <laughs> Ayun lang napansin. Kasi lila ang kortina namin ngayon kasi ano, mahal na araw. Mm. Dito, ang kulay ng mahal na araw is yellow. Easter Sunday nila is yellow. Pero yung, yung lila kasi, pang Lenten season, di ba? After nyan, mag-ano na kami.
Jeg var har den.
Hmm. After nyan, mag, uh, papalit na kami ng green kasi pag summer na. Hmm.
Pero gusto ko sana yung green na hindi masihag kasi pag summer dito ang araw hanggang alas dose ng gabi ah.
Eh.
Mm. Pagka maliwanag yung bahay, sasabihin ni Talia, hindi pa gabi ah. Tulad dati, sabi ko matulog na, gabi na. Sabi niya, hindi, may araw pa. <laughs> Ganun kasi dito guys yun.
Mamma.
Pagka ano na, summer.
Jeg er sure.
Sorry naman sa hair kong tumitikwas. Welcome sa mga makaka-relate. <laughs> Tumikwas yan siya, hindi ko naayos kasi naligo ako kahapon. Tapos ngayon hindi ako naligo. <laughs> Kasi may lakad busy. Mayang gabi na ako maligo. Ayoko na guys maligo ng umaga. Pag winter kasi nadala ako, nagkasakit ako.
Nei.
Hindi kaya ng katawan ko. Dapat daw talaga sa gabi ligo, sabi ng biyanan ko. Pag winter. Mm.
Din, din, din.
Mm, Talia.
Jeg sklitte. Jeg kan ikke falle ned.
Mm.
Se nå. Ei, se nå.
Pass på P C-en til pappaen din, hvis det blir ødelagt, da blir han sint.
Se nå.
Mm.
Se nå allerede.
Mm. Og det er siste gang. Du må ikke gjøre sånn når du spiser, mens du spiser. Kom inn.
Ok.
Mm.
Ding, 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 ding.
Uy, du må ikke leke maten.
Smile.
Mm, sarap guys, sobra.
Nå, så må jeg lava.
Mm. Sorry daw, nag-burp siya.
No!
Mm-hmm. Sarap nitong tempura. Meron akong laks pa dyan eh.
Nei, nei, vekk.
Ay, laks. Salmon ba? Salmon. Laks kasi yan sa north. Yun sana lulutuin ko ngayon. Kaso sabi niya kanina nagmakaawa, wag naman daw sana laks. Kaya ito naisip ko, tempura na lang. Mabilis lutuin. Kasi nga aalis kami para ano. Eh, hindi ko rin, hindi rin naman namin nakain kanina kasi nagmamadali. Hindi inabot sa oras. Tapos bukas, magbe-bake naman kami. Para matuwa naman siya. <laughs> Hmm. Kasi sasabihin niya. Ako kasi guys, bumibili ng pagkain namin. Hati kami dito sa bahay. Siya yung ibang gastusin, ako pagkain. Hmm.
Buti nga hindi siya nakikihati sa ano, ilaw tubig yan. Kasi may kakilala akong iba nakikihati. Hati din sila sa ilaw tubig sila mag-asawa. Hmm. Depende naman yan sa usapan ng mag-asawa, di ba? Hmm.
Why don't you go and get one too, Marinette? What's the point? Adrien won't be coming. He might not be here.
Mm.
Stop you from enjoying a yummy ice cream and a fun night with your friends. And you could give me a taste too.
Maangal minsan yung asawa ko kasi wala siya naiipon. Sabi ko kahit wala akong naiipon, at least may napapasahod ka sa akin. <laughs> Siya kasi boss ko eh. Doon ako nagtatrabaho sa company nila. Hmm.
No, I, there's been a mistake. I'm not in love with anyone.
Sabi ko, magpasalamat ka na lang na kaya mong pagpasahurin ng asawa mo.
And I think I just lost my appetite.
Kasi kung hindi mo kayang pasahurin ng asawa mo, sa iba ako magtatrabaho, sabi ko.
Jeg vil ta mer mat. Jeg vil ta mer mat.
<laughs> Hindi naman niya siya nanunumbat.
Jeg vil ta mer mat, jeg.
Okay. Mas kalaga mo ito po.
One, one, two, nine.
Men vil du ha fisk og pinne?
One, two, three, four, five.
Five, yeah.
Ah!
Nabab, na ano niya minsan yung, yung five sabi niya fem. Kasi yung five sa Norse fem. Marunong siya mag-English.
One, two, three, four, five.
Five. Mm.
Ok, guys, se på meg, se på meg. Se ned og opp. Og se ned. Se ned.
Ay!
Jeg sliter, guys.
Mm-hmm. Ikke gjør sånn, ikke stopp nå.
Må du Men jeg har ikke vært på munnen.
Stop na po kasi nadidisturbo ang pagkain ko. Hindi ako makapag-concentrate.
It's morsomt. Guys, se på meg.
Mm.
It's morsomt.
Mm.
One, two, three.
Ow.
<laughs> Guys, I slutter meg du.
<laughs> It's funny, Muse. Musum funny.
It's morsomt funny.
It's funny.
It's funny.
Mm. It's fun.
No, it's eple.
It's fun. <laughs>
Hello,
Ay, naku, talaga. Galing kami sa training. Nung nandun kami sa football training, sabi niya inaantok na siya.
Look at
Tapos ngayon hindi pa pala inaantok.
guys, look.
Ayun din to eh.
Guys, look.
Guys, look daw.
Hello.
<laughs>
I saw well.
Antok na yan siya. Kaso mo ang
What you to do?
pag may T V, nagtitiis yan.
No, no, it's not yet. Let
Mantaliyaw.
guys, guys, guys. Se på meg oppe.
Hmm.
Guys, se på meg oppe.
Hmm.
Se. Okay, guys, one, two, five, six, Åtte. Sju.
<laughs> Lima-lima, no?
One, two, three, four, five.
Mm-mm.
Are there five?
Mm, fine. Du må telle til ti. En til ti. Kom igjen.
En, to, en, to, tre, fire. Hva da? Nå?
Fem, fem.
Fem. Og hva da her?
Seks.
Seks.
Naman, eh, her first også her. Ikke sånn.
Nei.
En, to.
Nei, du må hjelpe meg.
Ja. Ay, naku, hindi na ako nakakain.
Oi!
Nung nakaraan, kabisado niya na yan. Hanggang twelve.
I ruined the whole night for all of my friends.
Hmm.
So lame.
Ngayon,
Thanks. You just overreacted a little.
nakalimutan niya na naman.
Tomorrow will be a new day. I'll never get to eat ice cream with Adrian.
Wala siyang focus ngayon. <laughs> Pag may focus siya, kabisado niya yan. <laughs> Tagal naman ang asawa ko. Mag fourteen minutes na ako nagsasalita dito. Mm. Wala pa siya. Para sana makita niyo yung sasabihin niya. Yung reaction ba? Hmm. Ito yung literal na reaction video. <laughs>
Do please. Guys,
Okay, your son.
guys, guys, listen over me. I need a, I need a store. What are you doing here? Don't you have, like, Son, okay.
Superhero
Now we we need a, okay. One, two, three, four. Look in hjerte. One, two, three, four.
Mm.
But it won't.
Nice.
Okay, I that's all.
Masakit ba daw? Hindi.
I go to me. Bye, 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 guys.
Bye-bye.
Bye, bye.
Mm. Sa anak ko. Priya buyag eh. <laughs> Pasalamat na lang tayo sa Ginoo, binigyan pa tayo ng anak na isa pa. May dalawa akong anak sa Pinas, guys.
Special surprise.
Hindi ko nakuha guys kasi yung ama nila hindi namin matagpuan kung nasaan. Hindi siya nakapirma sa consent ba from uh, father. Hindi siya nakapirma. Kaya hindi ko nakuha yung mga anak ko nung seventeen sila. Tinanong ko naman sa mga sa mga kamag-anak niya. Sila na lang daw magbibigay ng letter. Pero hindi naman nila naibigay yung letter.
Cat Noir, this is beautiful.
Hmm. Kaya, nakakalungkot nung hindi ko nakuha yung anak ko. Pero ngayon, okay lang. Tanggap ko na.
Why? It's not your fault.
Kasi binayayaan naman kami ni Lord ng isa pang anak.
I'm very
Kami ni Trond. <laughs> Pareho buyag.
Guys, guys. Ich klick einer.
Mm.
Ich, ich want.
Hmm?
Ich want.
One point na.
Okay, guys.
May sakit daw, masakit daw yung mata nung ano niya, isa niyang tuta. <laughs> Tuta niya yan eh. <laughs> Mara- marami siyang teddy bear na aso. Mahilig siya sa aso. Kaya pati teddy bear niya aso. O kaya pusa. <laughs> Hmm. Kulit na. Ay, ngayon naman itong palabas nito ni Talia. Nanonood siya Ladybug eh. Kasi ang tagal daw niyang hindi napanood yung Ladybug. Panay daw siya YouTube.
It's it's a long story.
Hmm. Pagkatapos namin kumain, matutulog na rin kami. Hmm. Mukbang ba ito? <laughs> Mukbang with Gelyn. <laughs> Dinner mukbang. <laughs>
Cat Noir?
Mga tanga.
Thanks for chasing us.
<laughs>
It was the least I could do.
Wow! Never seen the sensitive side of Cat.
Meron ako guys nakitang Facebook guys ng Darna, Darna G din siya. Pero sa akin yung Darna G ko, yung G ko is G E E. Siya letter G lang talaga. Tapos Darna talaga costume niya. <laughs> Buti ako pinalitan ko na yung ano. Ayoko na sa Darna. Nag-ano na ako. Gelyn Jacobsen na. Pangalan ko na talaga. Hindi na ako nag-screen name. Hindi man ako artista. <laughs> Nag-screen name lang mga artista. Yung mga sikat na ayaw sabihin yung totoong pangalan nila. <laughs>
How was your amazing evening with your...
Tayo, hindi naman artista, so. Buyag-buyag. Uy, kahit paano. Madami tayong supporters dyan sa Bulacan. Mga, ano, friendship natin dyan sa sa Pangpalay Bulacan. Shout out. Sa mga white members natin, lalo na.
The ice cream seems to fire out of his hand, and before Andre got akumatized, he served his ice creams using a, uh, a whatchamacallit.
Hmm.
The whatchamacallit's called an ice cream scooper? That must be where he's hiding the Akuma.
Pati ako gusto ko yung Ladybug. Pinapanood namin yun ni Talia.
Weird. It looks like he's
Parang gusto ko rin kainin yung buntot. Kaso natatakot ako baka masamid ako.
I don't understand. We know so we could pretend
Baka ano sa lalamunan ba?
Pretend?
to be in love.
Hmm.
It's not cool to play with people's feelings.
Hmm. <laughs> Hmm. Yun, it's a Miraculous Ladybug.
Mamma, kan jeg se på Minions?
Ha?
Minions?
Mm.
Men kan jeg se på Lego etterpå?
Mm.
Kan jeg se på Lego etterpå?
Mm.
Er den er ferdig?
Mm. Manonood daw siya Minions. Smurf!
Eh, nei, jeg vil ha
Ben ten.
Ja, Ben ten!
Mm. Ben ten naman siya. Mm.
I
Mm. Feeling ko magugustuhan to ng asawa ko. Ewan ko lang. <laughs> Mm.
Som om vi ikke deler nok allerede.
Pero yung ano kahapon, naubos naman niya. Spaghetti, yung pati yung shrimp. Inaabangan ko nga yung shrimp. Ayan na yung asawa ko. Kumalabog ng pinto.
Darling.
Yeah?
Her er det.
Arariyay!
Nå går vi, mamma.
Hi, darling!
Har du Men du, Talia. Får jeg bare si et ord til deg.
Wait lang ha. So, ayan guys. Nakipag-sermon-sermon muna si ang banana ko. Pinagsabihan niya yung kanyang anak. <laughs> So, ngayon, iniinit ko na ang walang ilaw eh. Oh. Napunta yung ilaw. Despalinghado na yung ano namin. <laughs> Ngayon, iniinit ko na ang pagkain ng asawa ko. Abangan natin kung magugustuhan niya. We'll see, we'll see. Bigyan natin siya ng ano dito, imbis na kutsara, kutsilyo. Ang partner ng tinidor.
Ganon dito. Pero ako, ang kinakain, ang inaano ko pa rin is kutsara. Lalo na pagkanin. Either kutsara or kamay. <laughs> Yan na, tapos na. Ba't kaya napundi siya? Yan na, mainit na. Pati yung mga carrots na init. Ayan ang aking, sa aking asawa. Mm, sarap-sarap. Kain tayo. Yan na guys. Ano na natin sa asawa ko, ha? Darling! Dara din mataling!
Er dette her for noe?
Tempura, darling! Oy. Aww. Liker du ikke det? Men darling.
Det tror jeg.
Er den god?
Det var det beste jeg har smakt i hele mitt liv. <laughs> Mm.
Sabi <laughs> Ayaw niya pa kunyari, guys. Eh. Sinermonan ko, sabi ko, tikman mo muna bago ka umayaw. Eh, tinikman niya. Uy, ang sarap nga. <laughs> Yun lang, guys. Thank you so much for watching. So, isa na namang walang kwentang vlog ni G. <laughs> Bye-bye! Dessert, guys. <laughs>